Ikaw kayo nakakatikim ng gatas?
Dahil yung... Ha?
Oo naman!
Aba, ay alam nga naman, ay panay
Nagbigay na sa atin
Hindi, kasi
nga ang
ating Mayora.
si Mayora, ang maganda kay Mayora, kahit senior na pinagagatas pa.
post ko pa. Ay, oo. Ay, sadya.
Siya, kayo kailangan magatas.
Nako.
Ayan. <laughs>
Di ba, Mare?
Oo, aba, biro mo, tri-boots pa, energy, immunity, and brain function.
Kailangan mo, nagbabasa ng gatas.
Aba. Ay, sadya!
Kaya nga, tama lang.
Hindi pa sa gatas.
Programa sa pangunguna ng Mayor Malou Flores-Morillo at ng Judge Paddy, lahat po ng mga konsehal, lahat po ng aming mga leaders, ng aming mga kasama at kaibigan na naririto ngayon para tumulong sa amin sa pag-house to house. Gabayan niyo po ang bawat isa sa amin na sana po ang lahat ng aming mga makakausap, makakakita sa amin, makakamayan namin ay kami ay tanggapin at kilalanin. Itinataas po namin ang mataas na papuri sa inyo at uh, pasasalamat para sa araw na ito. Hinihiling namin po ito sa matamis na pangalan ng ating Panginoong Diyos. Ang lahat ay magsabi ng
Amen! God bless us all!